Hello mga ka-farmlat! Another day, another farm lot na naman po tayo for today. So, nandito po ako ngayon sa Santa Elena, Camarines Norte. Maglalocate ako na isang property na along Barangay Road, along cemented road. Ayan, ito ay nasa one point five kilometers lang para makalabas po tayo ng pinaka-national road po. Ano. And then at the same time, tayo po ay natuhog ng kalsada. So, meron po tayong frontage. Mamaya iisa-isahin po natin yan. So, papasukin muna natin si two point seven hectares po. Ano. So, bago po mag-, tayo magsimula mag-vlog, syempre as always, paki-like, paki-share, and subscribe na rin po sa ating YouTube channel. And then, pindutin po natin yung ating notification bell para lagi po tayong update sa mga properties na iba-vlog natin. So, ang gagawin natin pagbablog, left and right muna po tayo. Ano? So, bawat sulok papasukin natin para makita natin kung ano mga nakapaloob dito. So, ano pang hinihintay natin? Habang walang ulan, let's go! Property. Pakita ko muna po sa inyo yung pinaka-boundary niya to another property po. Ano. So, it, tayo po ay merong isang malaking sapa or ilog. Ayan. So, hindi ko masyadong <laughs> alam kung ano tawag dito. Pero at least, ayan, tuloy-tuloy yung pinaka-flow ng tubig. Ayan po. So, ito po si property. Dito mag-start. Ayan. So, tuhog tayo ng kalsada and then yun po ano. So, almost kapantayan po tayo ni road. Ayan. Meron tayong puno ng mangga agad dito. And then ito daw po ay punong-puno ng niyog. So mamaya titingnan natin yan. So lakad tayo. Ito muna tayo pumasok sa aking left side. So mamaya da, dito tayo naman sa may pinaka right side po. Ano? Let's go. So medyo maulan ngayon kaya medyo maputik yung ating lalakaran.
So ako dun sa may pinaka left side, nakita ko agad tong, ano kaya to? Sapa kaya ito? Sapa ano? So tuloy-tuloy yung flow ng tubig. And then ayun po si uh, kalsada natin. So dito, bali meron tayong nakitang source ng tubig, pero yung kabila po nun is property na po ng iba. So hindi na natin sakop. Parang boundary lang din po iyan ulit. Ano po? So sagana si property sa source ng tubig. Plus natin, daming kawayan dito. So kanina dito tayo galing, pasok naman tayo dito sa may right side. Medyo may kataasan na po yung niyog natin dito sa part na to. Ano? So dito sa area na to, medyo flat. Pero pagdating doon, medyo tumataas tayo, tayo ng konti. So yan, ikot pa rin tayo. Kagandahan ng mga ganitong klase ng property. Pagbaba mo, property agad. So hindi tayo dadaan sa mga right of way. Ang ganda. Ito daw po ay kagaya ng nasabi ko, puno ito ng niyog. Pero mamaya doon tayo sa part ng medyo maraming niyog dahil dito daw po sa unang part, wala pang masyadong tanim or naputol na yung iba. Pero tama sila kasi pagdating natin doon, ayan o, kitang-kita na natin. Ah, dami na natin natatanaw na puno ng niyog. Ayan, dami. Mamaya tatansyahin din natin kung ilan yung pinaka-frontage natin buhat dun sa cemented barangay road po. Ano? And so nagpasok ako dito sa may pinaka right side. So kagaya ng nasabi ko, papasok tayo left, uh, right, left and right ano para lahat po nung uh, side by side ni property ay makita natin. And then nagulat ako dito sa property na to. Sabi po ng ating guide, nasa singkwenta kapuno po ang mangga dito. So may part daw po talaga na puro puno ng mangga lang ang meron. So mamaya titingnan natin yan. Pero dito pa lang sa bungad, na-amaze na ako kasi ang dami po talaga, hindi lang sampu yung nakita ko. And then napakarami rin po niyang mga hardwood. So ito po yung good thing kay property. Ano? So napakagandang property along cemented barangay road, and then at the same time, ang haba ng frontage natin. And then sagana rin po tayo sa source ng tubig. So ito daw po ay naikutan or naligiran ng pinakasapa. So maganda.
Tapos ayan lang yung kuryente natin, magtatap lang tayo. Ayun, puro mangga oh. Magkabila, side by side, puro mangga. Ang dami. Ayan, nandito na ako sa may pinakalabas ulit. <laughs> Ayan. So, lumabas ulit ako ng pinaka-road. Ano. So, explain ko lang po. Uh, bali, kanina po, dito ako galing sa may left side and then lumipat naman po ako sa may pinaka-right side. Pero habang naglalakad po ako ng uh, kalsada, so medyo paakyat po ako ng pinaka-road. So, ang nangyayari po, habang umaakyat po tayo ng road, sumusunod po si property po. Ano? So, dito sa part na to, sa left side ko, medyo lumalalim na po siya. Unlike dun sa unang pinasukan ko kung saan nag-start po yung ating frontage dun sa may pinakadulo, kapantayan siya. So pagdating po dito, ayan, medyo lumulubog na po si property. And then, ito naman po ay medyo nagkakaroon tayo ng uh, pagtaas o medyo elevated na po tayo. Ano? So lakad tayo muna kay road. Mamaya tingnan natin kung saan tayo papasok para makita natin yung kabuuan. Wow, ang daming puno ng ano, avocado. Avocado ba to, Kuya Eman? O, nasa fifteen puno yung avocado natin dito sa may harapan ng kalsada po. Ano? So, fifteen na puno ng avocado and then uh, fifty na puno naman ng mangga. So, yung mga mangga nandito pa sa may pinaka kalsada din. Ayan, so pumasok ulit ako dun sa may pinaka left side para makita naman natin yung loob nito ulit. Wow, ang laking puno ng santol. Ang dami ng fruit bearing. Ayun, puno ng mangga ulit. Ayan, so nandito na ako dun sa may pinakababa ng property. Kagaya ng nasabi ko, uh, bali po si property po ay unti-unti pong uh, nag-i-slope dito po. Ano. So naghanap ako ng part na pa pwede kong pasukan. And then pagdating po dito from the road, so bumaba ako and then nag-flat na po siya. Ayan. So ito yung part ng maraming puno ng mangga. Ang puno ng mangga po natin ay dalawang klase. So meron tayong Indian mango and then meron din naman po tayong kinalabawan. Konting linis lang kay property pero maganda po ito.
So sa haba naman ng frontage natin, pasok na pasok naman po yung ating car. So merong part na hindi natin kayang ipasok si car kasi nga po dun sa right side ay medyo nag-elevated na po tayo, and then sa left side naman po ay medyo lumubog. Pero dun sa unang part, kagaya ng nasabi ko, dun sa unang part na pinasok ko na medyo flat, nakapantayan ng kalsada, so dun tayo po pwedeng magpasok ng ating sasakyan po. Ano? Ganda. Kagandahan nitong property nito ay sagana po ito sa mga fruit bearing. Dito tayo galing and then lipat naman po tayo. Ano, dito naman tayo papasok. Dun sa medyo elevated po dito sa may bandang kalsada. Pero dito tayo dadaan. So pasok tayo. May bakod. Ang ganda. Ah, overlooking! So may view tayo dito. May overlooking tayo. Yan, lakad tayo. Ganda nito, may overlooking dito sa may right side. Explain ko na po about sa documents itong property na to. Bali, ito po ay T C T title and then patay na po si seller. So yung mga anak na lang po ang nagbebenta. Pero dun po sa price na ibibigay po nila sa atin, sila po ay sasagot po sa lahat ng gastusin po. Ano, maliban lang po dun sa deed of sale. And then, pati na din po yun sa transfer. Siyempre po, hindi na po sagot ni seller po iyon. Kagandahan din po ni property ay marami ng kapitbahay dito. And then marami na rin pong nagdadaan dito, so hindi na tayo mapapanglaw. Ganda ng overlooking, oh. So si property po ay, ulitin ko lang, harap na harap po ng kalsada. So kung ano haba po ng kalsada natin, yun din po yung haba ng property.
Kung sakali po bibisitahin natin si two point seven dito sa Santa Elena, Camarines Norte, tayo po ay magta-travel ng nasa seven to eight hours kung tayo po ay manggagaling from Manila. So meron ditong mga puno ng mahogany, meron din puno ng batino, malatubig. Ayan. And then kung i-rate ko po, si property po ay nasa eighty percent po na uh, semi-slope, and then nasa twenty percent naman po tayo ng flat. Yung road naman po natin na nasa one point five kilometers para po makalabas po tayo ng national road, yun naman po ay semi-cemented naman po. Ano, so may part na sementado na and then may part na hindi pa. Pero po, good thing, maganda po yung road po ng barangay kasi po ay hindi po siya uh, maputik. So, okay na okay naman po daanan po ng four wheels. The best po mag-alaga po kay property ng mga kambing, kalabaw, baka, yan. So, maganda po yan kay property po. Ano? Medyo masukal na dito sa part na to. Kaya balik na tayo. Kagandahan po kay property, hindi naiistakan ng tubig kasi nga po ah, medyo may part na mataas, mababa, and then flat. So, hindi po nag-i-stack po yung tubig ulan. Kaya hindi po tayo masyadong ah, nalulubog sa putik habang nagbablog tayo. Si property po ay may dating sukat na, pero kung gusto po natin ipa-relocate, pwedeng pwede naman po ano. And then maganda po, uh, updated po ang kanilang amilyaran. So wala po tayong magiging problema sa mga buwisan po natin.
Nakita ko na naman yung overlooking. <laughs> Ang ganda. Ang puno ng santol natin ay maglalaro sa nasa sampung kapuno po siya. So medyo marami-rami din po ano. Meron din tayo mga puno ng kakao dito. So itong part na to, hindi na po to kasama itong masukal na to. Bali itong kinatatayuan ko lang po ang pinaka sakop ni property po ano. So ito po yung pinaka road. Ayan. Ayan, palabas na ako ng pinaka property. Naglalakad na ulit ako dito sa may pinaka road. Kung sakali pong meron akong hindi nabanggit about this property, meron po kaming description sa baba. So pakiclick na lang din po iyon ano. Ayan. Sa isang magandang property na naman yung na-visit natin for today. Pwede niyo po kami i-message sa aming WhatsApp and Viber na mag-a-appear sa inyong mga screen. So by the way, it's me again, Olive, dito po sa Greenfield Realty. Ayan, avail na po kayo. Sa mga buyers ko po na naghahanap po ng along cemented road and then mahaba ang frontage. Ayan. So pagkakataon nyo na po to, grab nyo na po si property. So ayan po. Thank you po for watching.